Pelikula, si Rim, Chun, at Mok ay bumisita sa Living World, at kinuha ang firefighter na si Hong para ipasa ang Seven Trials of Hell, at tagumpay naman silang ma-reincarnate ito. Ngayon naman ay makikipagsapalaran silang muli sa kapatid ni Hong na si Sue. Matapos nilang masugpo ang mga underworld soldiers, muli silang humarap sa King of Afterlife na si Yomra. Subalit tumanggi si King Yomra humatol kay Sue, sa kadahilanang siya ay naging vengeful spirit. Paulit-ulit na nakiusap si Rim kaya sa huli ay pumayag na rin siya, ngunit sa isang kasunduan. Kailangan nilang makuha ang kaluluwa ng matandang lalaki na overstayed na sa mundo. Ngunit ito ay pinoprotektahan ng isang household god. Taon-taon nagpapadala ng Grim Reaper si King Yomra para isakatuparan ang misyon, ngunit ang mga ito ay tinaboy ng household god. Ipinakita na ang household god na ito ay isang maskuladong lalaki na nagngangalang Strong, at inaalagaan niya ang matanda at apo nito. Dagdag pa ni King na magiging kwalipikado si Sue sa pagiging Paragon, kung mapapatunayan nilang siya ay walang kasalanan. Naghiwa-hiwalay na ang dalawa. Nagtungo si Chun at Mok sa bahay ng matanda, habang si Rim naman ay sinamahan si Sue sa kanyang trial. Nakipaglaban si Chun at Mok kay Strong subalit hindi sila umubra sa lakas nito. Lumalabas na si Strong pala ay dating guardian ni Chun at Mok, nung sila ay dadalhin sa hell, kaya alam ni Strong ang kanilang pagkakakilanlan. Inihayag ni Strong sa kanila ang dahilan kung bakit niya pinoprotektahan ang matanda. Ito ay dahil sa alalahanin niya sa apo nitong maiiwan. Pinangako naman ni Strong na papayagan niya ring madala ang matanda sa afterlife kapag nakapag-aral na ang bata. Bumalik si Chun at Mok sa hell at inireport nila ito kay Rim. Inutusan naman ni Rim na agad na tapusin si Strong sa lalong madaling panahon. Bago umalis ang dalawa, ginawang pain ni Rim si Sue, upang lumabas ang sea monster at magamit ito sa paglakbay patungo sa Hell of Indolence. Balik sa living world, nalaman ni Chun at Mok na hindi kayang pumitol ni Strong sa mga tao. Wala siyang kapangyarihang pigilan ang mga loan sharks na palaging gumugulo sa pamilya. Kinuha ni Mok ang oportunidad na ito upang magmungkahi ng tulong niya kay Strong, kapalit ng impormasyon sa nakaraan ng dalawa. Pumayag naman si Strong kaya mabilis na ginulpi ni Mok ang mga gangster. Pagkatapos ay tinupad ni Strong ang promise niya na ihayag sa kanila ang kanilang nakaraan. Lumalabas na si Mok pala ay dating magiting na general, at ang kanyang pangalan ay tanyag at kinakatakutan. Mas kilala din siya sa tawag na White Fur General. Nang marinig ito, natawa si Mok at hindi makapaniwala. Inihayag din ni Strong ang nakaraan ni Chun. Ito ay nakatira sa isang safe house sa kalagitnaan ng bundok upang protektahan at alagaan ang mga batang ulila. Ginawa niya ang lahat upang alagaan ang mga ito hanggang sa namatay siya sa edad na labing-walo.
Balik sa trial, nagpatuloy si Rim at Sue sa Hell of Indolence at Hell of Violence. Dito ay naihayag din ang nakaraan ni Rim. Ang kanyang ama ay isang matagumpay na general. Nag-ampon ito ng isang lalaki na nawalan na ng mga magulang. Inalagaan niya ito at tinuruan. Hindi maintindihan ni Rim kung bakit ginagawa ito ng kanyang ama. Palagi niyang binubuli ito dahil sa pagseselos dahil pakiramdam niya na mas mahal pa siya ng kanyang ama. Kalaunan ay nagiging mahusay na ang lalaki at tinalo nito si Rim sa isang duelo. Subalit hindi ito matanggap ni Rim na natalo siya ng isang ampun lang. Naintriga naman si Sue sa kwentong ito. Pagkatapos ay nagtungo sila sa Hell of Filial Impiety. Pagdating doon, inatake sila ng mga dinosaurs. Maya-maya pa ay nilamon sila ng isang higanteng Black Dragon na lumabas mula sa lupa. Pagkatapos ay nagkwentuhan silang muli sa loob ng tiyan ng Black Dragon. Sobrang nagselos si Rim dahil mas mahal ng kanyang ama ang inampun niya kaysa sa kanya. At sa katunayan ay ito pa ang inaasahan niya pagdating sa digmaan. Sa isang digmaan, namatay ang kanyang ama at halos lahat ng mga tauhan nito, maliban sa kanyang ampon na kapatid. Pagkatapos ay siya na ang humalili sa kanyang ama bilang general. Balik sa kasalukuyan, iniluwa na ng Black Dragon si Rim at Sue at narating nila ang Hell of Betrayal. Sa kabilang banda naman, dinala nila ang matanda sa isang Special Assistance Funds. Sa kabutihang palad ay pumasa naman ang matanda sa mga kwalifikasyon. Pinayuhan sila ng isang advisor na ipadala ang apo nito sa orphanage, para kahit mamatay man ang matanda ay sigurado ang kalagayan ng kanyang apo. Subalit mariing itinanggi ito ng matanda. Dahil dito ay nagtalo si Strong at Mock. Sa kanilang argumento, narinig ni Chun ang kapirasong impormasyon patungkol sa kanyang nakaraan. Balik sa nakaraan, si Chun ay nabihag ni General Mock. Naawa naman si Mock sa kanya at pati na rin sa mga batang ulila. Tinutulungan sila ni Mock sa lahat ng paraan. Kalaunan, napagtanto ni Mock na ang mga magulang ni Chun at mga batang ulila ay kanilang mga kaaway na napaslang nila sa digmaan. Upang makabawi sa mga ito, pasikreto niyang binibigyan ito ng mga pagkain, at nagpapadala ng maling ulat sa kanyang superior. Sa mga nalaman ni Chun, hindi madali para sa kanya na mapatawad si Mock. Sumabog siya sa galit sa pagkaalam na si Mock ang pumatay sa kanyang mga magulang. Sumunod na eksena, pinayagan na ng korte ang aplikasyon ni Strong na maging legal guardian ng apo ng matanda. Bago pa man sila makapagdiwang, napansin nilang dumaan ang mga demolition officers. Sa pagkaalam na isa itong malaking problema, agad silang nagmadaling umuwi ng bahay. Tulad ng inaasahan, bigo silang maabutan nito at tuluyan ngang nasira ang bahay at ang matanda ay nakahandusay sa sahig. Bukod pa dito, sinira nila ang incense holder ng house god na si Strong. Ang incense holder na ito ang nagbibigay buhay at lakas ni Strong. Bago pa man maglaho si Strong, inihayag niya na sa dalawa ang iba niya pang nalalaman sa mga nakaraan nito.
Sa mga panahong yun, nang nauubusan na ang mga sundalo ng supply ng pagkain dahil sa di matigil-tigil na digmaan, patuloy pa rin si Mock sa pagbibigay ng suporta sa mga ulila. At ang kanyang mga ginagawa ay nadiskubre na ng kanyang superior. Personal siyang pinuntahan ng superior para parusahan. Itinali siya nito sa isang puno habang tinitiis ang mahirap niyang sitwasyon. Ginawa niya rin ang lahat para i-rescue si Chun. Inamin niya kay Chun na responsable siya sa pagkamatay ng kanyang magulang, subalit pinatawad din naman siya ni Chun. Maya-maya, tuluyan na ngang naglaho si Strong na hindi niya natapos ang kanyang kwento. Nagising naman ang bata at umiiyak na hinahanap si Strong. Napansin ni Mock ang notebook ng bata at binasa ito. Nakasaad dito ang iba pang detalye ng kanilang nakaraan. Sa huli ay nalaman nilang ang superior na pumatay sa kanya ay walang iba kundi si Rim. Sobrang nabigla ang dalawa sa rebelasyong ito. Balik sa trial, dinala ni Rim si Sue sa Hell of Violence. Sa harap ng mga prokurador, nagmungkahi si Rim na pansamantala munang itigil ang paghatol. Nakiusap si Rim sa tagapaghatol na kunin ang kapitan at ang hari bilang saksi para sa susunod na Hell of Murder. Sa kanilang paglalakbay sa Hell of Murder, tinanong siya ni Sue na ikwento ang buong buhay nito. Lumalabas na ang ampon na kapatid nito ay walang iba kundi si Mock. Nang madiskubre ni Rim ang pagtataksil ni Mock sa pagpapakain nito sa mga ulila, hindi na siya makapaghintay na paslangin nito. Nang papatayin niya na si Mock, sinaksak naman siya ni Chun sa likuran. Nagawa niya namang mapaslang din si Chun subalit dahil sa pagkaubos ng kanyang dugo ay namatay din ito. Pagkatapos nito ay lumapit sa kanya ang hari at inoperan siya ng isang pagkakataong matubos ang kanyang buhay, kung papayag siyang maging isang Grim Reaper kasama si Mock at Chun. Ang tangi nilang misyon ay tulungan ang apatnapu't siyam na kaluluwa na may reincarnate sa loob ng isang libong taon. Gayunpaman, ang alaala ni Mock at Chun ay mabubura, habang kay Rim naman ay mananatili. At kapag natapos nila ang kanilang misyon, mabubura ang kanilang alaala at magkakaroon ng pagkakataong may reincarnate muli. Napagtanto naman ni Sue na ang trial na ito ay hindi lang para sa kanya, kundi para din kay Rim. Gustong malaman at ikumpirma ni Chun ang buong katotohanan kay Rim, at isang luha ang pumatak mula sa kanyang mukha. Gayunpaman, sinabi ni Rim sa kanya na hindi na mahalaga para sa kanila ang nakaraan kundi ang dapat ay matupad nila ang kanilang misyon. Pinangunahan na ni Rim si Sue patungo sa Hell of Violence, kung saan ang kapitan ay nandirito din bilang saksi. Sa pagsisimula ng trial, nagsalita si Rim at umamin na pinatay niya si Chun at ang adopted brother niya na si Mock. Inihayag niya rin na alam niyang hindi pa talaga namatay ang kanyang ama sa digmaan. Ngunit sa takot na baka ipalit ng kanyang ama si Mock na maging general, pinabayaan niya ito at iniwan. Sa loob ng isang libong taon, nagdudusa si Rim sa kalungkutan at pagsisisi at alam niyang wala siyang tsansa na mapatawad pa. Subalit sinabi niyang ang kapitan ay may pag-asa pa kung aaminin nito ang kanyang kasalanan.
Dahil sa mga pahayag ni Rim sa kanyang mga kasalanan, nag-udyok ito sa kapitan na aminin ang kanyang mga ginawa at humingi ng tawad kay Sue. Dahil dito ay napatunayang si Sue ay inosente. Pagdating sa portal ng reinkarnasyon, inopera ng hari si Sue na magsilbi sa underworld at tinanggap naman ito ni Sue. Sa pagtatapos ng pelikula, ipinakita na ang haring si Yomra ay siyang ama ni Rim na namatay sa digmaan. Sa pagkamatay ng iginagalang na general, siya ang pinili na humalili sa trabaho bilang Afterlife King. Upang siya mismo ang magtama sa pagkakamali ng kanyang anak. Kaya maluhaluha niyang tinanggap ang offer na ito at dito na po nagtapos ang pelikula. Once again, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at kung nais nyo pa ng mga ganitong kwento, ay huwag niyong kalimutang